Sa pamamagitan ni Guru Besar Lankar ay the Bagas ng Vishnu Society. Walang compromise sa kalupitan. SO sa kalupitan sa totoong buhay, dapat maging tapat ang mga tao sa isa't isa. Bawat tao ay nagtataglay ng isang natatanging opinyon na walang sinumang nagtataglay at ito ay tiyak sa sariling katangian na ang tunay na halaga ng taos pusong sangkatauhan ay namamalagi. Ang Vishnu Society ay walang paggalang sa anumang relihiyon. Paano natin igagalang ang mga sistemang nagtatag ng pundasyon para sa pagpapaimbabaw, kawalan ng pag-ibig, diskriminasyon, pang-aapi, pagpatay ng lahi, at pagkamakasarili? Ang mga relihiyon ay hindi mga tagapag-alaga ng sangkatauhan, ngunit ang mga arkitekto ng mga siglo at patuloy na pagdurusa ng tao. Hindi rin iginagalang ng Vishnu Society ang mga institusyong nagpapanatili o nagpapalaganap ng mga relihiyon. Sa makataong mga batayan, hindi tayo maaaring magbigay pugay sa mga institusyon na makasaysayang nagsulong ng pagsusumite, dominasyon, dibisyon, at pagkabangkarote sa moral. Nagdulot sila ng matinding pagdurusa sa mga digmaan, genocide, at malalaking paglabag sa karapatang pantao lahat sa pangalan ng mga gawa-gawang Diyos. Hanggang ngayon, ipinagpatuloy nila ang mapangwasak na pamana na ito, na nagkukunwari bilang kawanggawa at pagmamahal. Kahit na ang mga taong itinuturing ang kanilang relihiyon bilang isang bahagi ng kultural na pamana ay maaaring umasa ng walang paggalang mula sa amin. Kumapit man sila sa mga doktrina ng relihiyon ng sinasadya o hindi, nakikibahagi sila sa responsibilidad sa pagtataguyod ng mga sistema ng pang-aapi, kalupitan, sistema ng caste, at kahirapan sa istruktura. Ang mga bakas ng pamana na ito ay makikita pa rin sa kanilang pag-uugali at paniniwala ngayon. Ang sinumang nagpapahintulot sa kanilang mga supling na lumaki sa kamangmangan, na nakabalot sa balabal ng tradisyon, ay nagtataksil hindi lamang sa katotohanan, kundi pati na rin sa kinabukasan ng sangkatauhan. Ang Vishnu Society ay walang puwang para sa tinatawag na false values. Anumang bagay na sumasalungat sa sangkatauhan ay, ayon sa kahulugan, ay walang halaga. Iyon ang dahilan kung bakit ang Vishnu Society ay nagsasabi din, wala tayong paggalang sa sinumang pinuno ng mundo kahit ano paman. Ang mga pinuno ng mundo ay sama-samang nabigo at patuloy na mabibigo sa paghahangad ng tunay na hustisya at pagkakapantay-pantay. Kinatawan nila ang mga sistema na binuo sa kasinungalingan, pagsasamantala, at pagmamanipula ng masa. Ang kanilang katapatan ay hindi nakasalalay sa sangkatauhan, ngunit sa kanilang sariling kapangyarihan at interes. Ang sinumang nagtatanggol sa kaayusan ng mundo ay nagtatanggol din sa mga krimen nito. Ang Vishnu Society ay nagtataglay ng malalim na paggalang sa lahat ng mga nilalang bilang mga likas na nilalang. Mas gusto namin ng hilaw, tapat na kalikasan kaysa sa anumang doktrinang gawa ng tao. Mas gugustuhin nating magsalita ng walang bahid na katotohanan kaysa mawala ang ating sarili sa huwad na paggalang at oportunismo.
Itinuturo ng ating doktrina, ang mga tunay na gumagalang sa kanilang kapwa-tao ay palaging nagsasalita ng katotohanan. Isang krimen ang sadyang hayaan ang iba na mamuhay sa atrasado at panlilinlang tulad ng ginawa ng mga relihiyon sa loob ng maraming siglo. Ang Vishnu Society ay walang pakialam sa pagiging iginagalang o hindi ng mga relihiyoso o pampulitikang entidad. Hindi namin kinikilala ang kanilang konsepto ng paggalang dahil hindi nila ito tunay na naiintindihan. Ang kanilang kasaysayan ay nagsasalita ng mga volume, kalupitan at panlilinlang, hindi karangalan o dignidad. Respeto ibig sabihin ang pagkasira ng kasinungalingan. Ang Diyos ay nabibilang sa likod ng mga rehas bilang isang simbolo ng mga siglo ng pang-aapi at karahasan. Ngayon, ang mundo ng relihiyon ay nagpapakita ng sarili sa isang mapagkaibigang maskara, kawanggawa, pagpaparaya, pag-uusap. Ngunit ito ay walang iba kundi panlilinlang. Ang kanilang tunay na kalikasan ay nananatiling nakaugat sa dominasyon, pagpapasakop, at katiwalian ng kamalayan ng tao. Kadalasang ginagamit ang pera bilang pain para bumili ng mga kaluluwa. Ang tunay na kapayapaan ay hindi nagsisimula sa paghihintay, ngunit sa pamamagitan ng lakas ng loob na pagkilos. Ibig sabihin, ang pagkawasak ng lahat ng relihiyosong aklat, ang Biblia, Quran, Torah, Bhagavad Gita, Tripitaka, at lahat ng mga panulat na sekta at ang paglabas ng bawat imbensyon na ginamit bilang sandata laban sa sangkatauhan. Ang sinumang tunay na nagnanais ng kapayapaan sa daigdig, pagkakaisa, patas na pamamahala, at pantay na karapatan para sa lahat, ay dapat magkaroon ng lakas ng loob na iwaksi ang kanilang relihiyosong baluti. Hindi dahil sa kaduwagan, ngunit bilang pangwakas na pagpupugay sa nag-iisang tunay na puwersa ng malikhain, kalikasan. Magbigay ng kredito kung saan nararapat ang kredito, ang kalikasan ang tanging karapat-dapat na lumikha ng buhay.